Uy! PH.
Huwag mo nga akong tinututukan ng ganyan. May nagagalit na yung tsura ko daw. <laughs>
Hindi naman.
Anyway, highway, maraming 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 salamat. Yun yung comment of the day natin ngayon mga bata helmet.
Oo.
Pero bago yan, syempre, bago tayo may pa-shawarma kasi nga, it's a wrap with Jupiter.
<laughs> And it's a wrap!
Kasi nga, daan na naman ang isang linggo na maraming pasabog mga bata helmet. At yan ang ating epalan ngayon. Magbabalik tanaw din tayo, Videographer, or isa-summarize natin yung mga ganap.
Mm.
Diba? Pero eto, hindi kasi natin to nailabas eh. Ito yung naging reaction, Videographer, ni Sen Risa, hinggil naman dun sa ginawang reaction din ni Madam Sara. Ito yung sa kapihan sa Senado.
Oo.
Pero bago yan, if nagustuhan mo ang mga videos na nilalabas namin, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepa na sinasasawan namin ni Pichikapar. Oh, nagsuklay ako ngayon ah. <laughs> Ay, Sir Boogie, ano yung comment mong ho?
Huh?
<laughs> Huh? Pero anyway, hayo, ito panoorin niyo po muna.
Tungkol dun sa naging hearing ng budget ng OVP, nagulat ba kayo? Inappropriate ba yung naging behavior o actuation ni Vice President Sara dun sa valid na tanong nyo, may kaugnayan dun sa, ang pinag-uusapan pa naman yung libro na ang title ay Isang Kaibigan.
Very inappropriate talaga. Nagitla nga ako eh, physically, napaganon ako eh.
Mhm.
Kasi nagtatanong ako una ng mukhang duplication ng appropriations for programs na gustong gawin ng kanyang opisina, pero katulad, so parang duplicating yung mga kasalukuyan ng mga programa ng mga departamento. And by the way, hindi ito yung unang pagkakataon na ni-raise ko yung issue yan.
Mhm.
So, hindi pwedeng sabihin ngayon lang. Na-raise ko na rin yan dati, no, sa NTF-ELCAC na, oh, andyan naman na yung ganito at ganyang department, gumagawa ng ganyang mga programa in partnership sa mga LGU. So, bakit hindi doon na lang sa mga departments ilagak? Same principle dito sa OVP. At least nung simula, ang sagot niya ay magbabow daw siya sa wisdom ng Kongreso kaugnay ng budget.
Mhm.
Bagamat may pitik siya dun sa isang department na political daw.
Mhm.
Eh, yung pangalawang tanong ko, hindi na siya nagbabow <laughs> down sa wisdom of the Senate.
Mhm.
At ang tinanong ko lang naman ay very fair din dahil may 100 million peso worth na programa yung kanyang opisina tungkol sa pagmumudmod ng mga 1 million bags sa mga bata sa mga hard-to-reach communities at may kasamang tree planting.
Libro.
At ang itinanong ko ay yung 10 million peso item within that 100 million peso program budget na magdi-distribute ng isang libro na siya ang sumulat pero gagamitin ang government funds, ang taxpayers' money para ipamudmod.
Mhm. Mhm.
So, napakatamang at dapat, tingin ko, dapat lamang natanong, pero ganun ang naging sagot niya.
O di ba mga kabatang helmet, nakakapagtaka lang taga at mapapagitla ka talaga, videographer.
Ha? Pakiulit nga.
Parang may wave. Wave! Pero grabe, di ba? Ang tanong lang naman, eh yung budget kasi, or yung unahin na natin mga programa, videographer.
Hmm.
Di ba?
Oo, unahin na yan.
May mga programa ang OVP na halos duplicate or kapareho lang ng programa ng ibang ahensya.
Paano ba naman kasi napunta doon ang usapan?
Siyempre, sino pa ba magtatanong dyan? Si Sen Risa, ang totoong nagtatrabaho para sa bansang Pilipinas, ang totoong senador. Oh.
Siyempre, si Sen Risa lang naman ang humabol sa hearing.
Yes, dahil mayroon pa siya na unang hearing. Pero di ba, Videographer, kung hindi humabol si Sen Risa doon, paano na ma-approve na kagad yan?
Eh, approve na nga eh.
Oh.
Ang diferensya, nakahabol si Sen Risa.
Pero videographer, kung hindi nakahabol si Sen Risa, paano na yung librong Isang Kaibigan?
Hindi tuloy, isang kaibigan.
<laughs> Pero hindi mailalabas yung Isang Kaibigan na ganito, videographer.
Ah, hindi magkakaalaman.
Na talagang talamak na talamak kung ano ba yung Isang Kaibigan na yan, ano ba nilalaman niyan, saan ba galing yan, sino ba may akda niyan, ba't may paganyan, di ba?
Di ba pwedeng dalawang kaibigan, tatlong kaibigan, apat na kaibigan, isang barkada?
Hindi! Isa lang daw. Ay, isang barkada talaga. Pero ito nga, videographer, yung mga duplicate na programa, kasi parang kaparehas lang ito nung programa na meron na at existing na sa ibang ahensya.
Oo. Oh, yan yung mga unang tanong eh.
Yun yung tinanong eh, ni Sen Risa Ito pa ang pangalawang tanong, videographer.
Hmm.
Dalawang tanong lang po, Chair, para ngayong araw. Una po, I note that a huge chunk of the OVP's 2025 operations budget, 1.909 billion pesos, will be used for the delivery of socio-economic programs, such as one medical and burial assistance program. This supplements other healthcare programs of the government to assist indigent individuals and families. For 2025, 771.445 million will be allocated for the program. Sa loob niyan, 600 million pesos for medical assistance and 171.445 million for burial assistance, which are, Madam Chair, very similar to the Medical Assistance to Indigent or Financially Incapacitated Patients Program o MAIFIP of the DOH and DSWD's Assistance for Individuals in Crisis Situations or AICS. Pangalawa, disaster operations, which aims to provide relief goods to disaster-stricken areas not commonly reached by other agencies. Para doon, 101.644 million pesos and is also similar dun naman sa Disaster Risk Management Program of the DSWD.
Third, relief for individuals in crisis and emergencies o providing food boxes or food items to families who are ineligible for OVP's other services. So 50 million pesos, which is also similar to DSWD's AICS. And last, Magnegosyo Taday, livelihood assistance for those with entrepreneurial skills, 150 million pesos, which is also similar to DOLE's naman Integrated Livelihood Program o DLIP. So, ang tanong ko po dito, Madam Chair, anong nag-lead sa OVP na mag-consider na i-launch yung ganitong programs? May ginawa bang studies para suportahan yung pagkakaroon ng ganitong programs na parallel naman sa katulad at existing programs ng iba't iba nating line agencies, Madam Chair?
Yes, Madam Chair. Thank you. Noong ako po ay nangampanya, tatlo lang po yung sinabi ko na plataforma. Una po, trabaho. Pangalawa po, edukasyon. At tatlo, mapayapang pamumuhay para sa ating mga mamamayan. Nung pumasok po kami sa Office of the Vice President, tiningnan po namin ang mga pinakamaraming requests ng ating mga kababayan. Una-una po, ang lagi po naming natatanggap na request ay medical and burial assistance. Pangalawa po ay financial assistance. Pangatlo, lagi silang humihingi ng tulong sa pagkain. At pang-apat, very recently, sa tally ng mga requests, no? Yes, sa tally ng mga requests is yung educational assistance na sinasabi ng mga kababayan natin. Sinasabi namin lagi sa kanila, libre naman yung public schools. Ngayon ay libre na rin yung higher educational institutions. Pero sinasabi nila nahihirapan kasi sila sa plete, nahihirapan sila sa pabaon ng mga bata at sa pagkain ng mga bata. Kaya meron kaming bago, ito yung educational assistance. At ang panghuli naman, lagi naming natatanggap na request galing sa ating mga kababayan ay kapag sila ay naging biktima ng disaster, whether man-made or natural disasters. So sila po ay lumalapit sa Office of the Vice President. Totoo po, merong mga ibang local government units at ibang national government agencies na ganito po ang kanilang programa. Pero po, nung ako ay umupo as a Vice President, I took an oath, and doon sa oath, I said that I will do justice to every man. So hindi po kami pwedeng humindi sa mga tao na humihingi ng tulong, lalong-lalo na ay kaparte ng gobyerno ang Office of the Vice President.
Salamat, VP, Madam Chair. Sabi nga ng VP, Madam Chair, libre na yung public school, libre na rin yung higher education, bagamat ni-note nila na sinasabi ng mga nagre-request na nahihirapan pa rin sila sa ilang mga programs na nakalodge sa ilalim ng libreng edukasyon na iyan. Kaya nga kinonsider nilang mag-launch ng ganitong mga katulad na programs. Iko-consider ba ng VP na i-lodge na lang yung mga budgets nitong mga programa doon na lang sa mga line agencies natin? Tapos mag-request na lang ang OVP ng allocation para in sync sa priorities ng executive department sa halip na magkaroon pa ng hiwalay pero magkatulad naman na programa, Madam Chair.
Madam Chair, we only submit the budget and we leave it to the discretion of all the members of Congress to decide on the budget. We can only propose a budget for the Office of the Vice President. Pero magbibigay po ako ng halimbawa kung ganun po ang gagawin natin. Tulad po ng AICS ng DSWD. Kapag meron po kaming nire-refer o binibigyan ng endorsement ng AICS sa DSWD, kadalasan po nasagot sa amin ay hindi pwede dahil galing yan sa Office of the Vice President at kalaban yan. Minsan po, totoo yan, na pupolitika ang assistance para sa ating mga kababayan. Kaya po, uulitin ko, ang mga tao naman kasi hindi sila tumitingin sa politika. Tumitingin lang sila na itong opisina na ito ay opisina ng gobyerno at pwede kaming humingi ng tulong doon. And so I go back to the oath that I shall do justice to every man, at kaya po kami nandito at kaya po kami merong mga ganito na mga projects sa Office of the Vice President.
Salamat VP, Madam Chair. Wini-welcome ko yung sinabi nila na the VP would leave it to the discretion of the members of Congress. Medyo nagitla ako nung sinabing minsan pag may nire-refer ang OVP para sa AICS, ang feedback ay kalaban niyan. Dahil Madam Chair, I believe tayo sa Kongreso when we appropriate the budget, merong implicit na assumption tayo doon na pagkatapos, in the exercise of our oversight function, yung parehong level ng professionalism we demand of ourselves ay presumption of regularity, ina-expect natin sa lahat ng members ng executive, lalo na when they are working together. Kaya, gaya ng sinabi ko kanina, wini-welcome ko yung sinabi ni VP na they would leave it to the discretion of the members of Congress, and tayo naman ay hindi tayo bibitaw sa mahigpit nating pag-ensure na these programs be implemented by the appropriate agencies o kahit in collaboration with each other na naaayon talaga sa tamang standards above partisan politics. And therefore, at the proper time, Madam Chair, gagawa ako ng proper motion para i-lodge yung budgets ng mga programang ito sa line agencies na may klarong opportunity for OVP na mag-request for allocation as for other offices in the executive. Yung huling tanong ko sa ngayon, Madam Chair, for 2025, one of the OVP's programs, Pagbabago Campaign, A Million Learners and Trees, involves the provision of bags to 1 million learners in remote communities while initiating tree planting activities. This gets an appropriation of 100 million pesos. Part of this campaign is an allocation of 10 million pesos for the distribution of Isang Kaibigan Books, a children's book authored by the VP. Pwede po bang sabihin ni VP sa atin more tungkol sa librong ito?
Chair, let me make a rebuttal and another example of politicizing the budget of the government. Ito pong sinabi ni Senator Risa Hontiveros na at the proper time she'll make a motion to lodge the budget, the requested budget of the OVP to the other agencies. Let me just quote Senator Risa during the Akbayan Congress. "Alam ko po na ang daming kalat ni Duterte na hirap na hirap tayong linisin. Ang kadiliman noong panahon niya ay talaga namang nanuot sa ating lipunan para mansa na napakahirap tanggalin. At habang ang anak niya ay may kapangyarihan pa, hindi magiging madali ang ating laban. While VP Sara is in power, the threat of a full-blown Duterte comeback is still a very real and present danger. For one, they are supported by one major superpower, China." So that is an example of politicizing the budget of the government. May we request, Madam Chair, that Senator Risa Hontiveros repeat the last question?
I will certainly, if you request, Madam Chair, repeat my question dahil walang kinalaman sa kasasabi lang ng VP ngayon. Alam nating lahat na miyembro ng iba't ibang partido, yung speeches natin sa ating mga kamiyembro sa mga party congresses ay hiwalay na event dito sa budget debates. So, I really take exception dun sa sinabi ni VP na rebuttal iyan dahil halimbawa ito sa politicizing. In fact, wala akong tinanong tungkol sa China o kahit <laughs> sino pa mang ibang bansa dito sa budget hearing na to. I am asking about yung national budget na ipapasa natin sa Kongreso para sa bansang Pilipinas sa taong 2025. At ang pangalawang at huling tanong ko sa ngayon, before I make at the proper time, propose an amendment which may or may not be accepted by the chair and by the colleagues para nga mas i-align ang mga kaperahan natin, lalo na't masikip ang fiscal space natin dun sa mga appropriate programs sa appropriate agencies na malayang-malaya ang OVP makipag-partner sa kanila tulad ng sino pang opisina sa executive. Ang tanong ko po ay ilang mga libro ng Isang Kaibigan ay bibilihin at i-distribute at ano, if the VP could tell us more about the contents ng librong ito. Madam Chair.
Madam Chair, the book is not for sale. We only pay for the publication of the book. And we will send Senator Hontiveros a copy so that she will know what is the content of the book.
Oh, this question is not only for me, Madam Chair, para rin para sa mga kasama dito sa budget hearing. Baka ilang araw pa bago mapadala at mabasa ko, which I certainly will. But I am asking a question bilang isang mambabatas sa head of agency ng isang opisina sa executive dito sa budget hearing na to. Simpleng tanong. Tell us more about the book, Isang Kaibigan, at ilang kopya nito ang bibilihin ng gobyerno sa halagang 10 milyong piso at i-distribute sa kasama ng mga bags sa 1 million learners sa remote communities. Madam Chair.
Madam Chair, this is an example of politicizing the budget hearing through the questions of a senator. Ang problema niya kasi, nakalagay yung pangalan ko doon sa libro. At yung libro na yan, ibibigay namin doon sa mga bata. At yung mga bata na yan, may mga magulang na boboto. At yung pangalan ko ay nagkalat doon sa kung saan man ibibigay yung libro. Madam Chair, we commit to send tomorrow everyone in this room a copy of the book.
Madam Chair, hindi ko maintindihan yung ugali ng ating resource person. It is a simple question. Paulit-ulit na this is politicizing. Ang VP ang nagbanggit ng salitang boboto. Wala akong sinabing boboto. I'm simply asking, hindi ko ma-imagine we're making so much trouble, so much fuss about a 10 million peso item na itinatanong ko lang simpleng, what is the book about? At ilang kopya ang bibilihin ng gobyerno sa halagang 10 milyong piso at i-distribute. I don't appreciate this kind of attitude, Madam Chair. Usually, ang resource persons natin ay nagbibigay ng parehong institutional courtesy sa legislature na ibinibigay natin sa executive. I don't appreciate this kind of attitude.
Senator Tolentino, do you have a Madam Chair?
Madam Chair. Yes, Madam Chair. Hindi ko rin maintindihan ang ugali ni Senator Risa Hontiveros and I do not appreciate, ano yung sinabi niya? I do not appreciate this kind of behavior and attitude. Madam Chair, noong 2016, tumatakbo si Senator Risa Hontiveros na senator, nakailang talo na siya. So, okay, dalawa.
Dalawa, Madam Chair.
Natatakot siya sa pangatlong talo niya, kaya pumunta siya sa Davao. Humingi siya ng tulong. Tinulungan siya ng isang kagawad ng Davao na ngayon hindi na siya sinusuportahan. Humingi siya ng tulong sa akin, thinking na hindi mananalo si President Rodrigo Duterte. Kinausap niya ako ng kinausap doon sa law office ko sa Davao City. Sabi ko sa kanya, o sige, tutulungan kita. Chinika niya ako ng chinika. Tapos umalis siya. Siyempre, hindi naman siya tumutulong kay Pangulong Duterte. Hindi din totoo yung sinabi ko na tutulungan kita. Tinext niya ako. Pwede ba akong mag-follow up sa hinihingi kong tulong sa boto dyan sa Davao City? So sabi ko sa kanya, okay, sige. So, tinawagan ko at sinabihan ko at pinakiusapan ko ng pinakiusapan si former Congressman Mylene Garcia. Sabi ko sa kanya, Kong, tulungan mo ito. Bigyan mo na lang ng ilang barangay mo at ilang mga leaders mo. Ayaw pa siya tulungan ni former Congressman Mylene Garcia. Pinakiusapan ko ulit, Kong, please tulungan mo na lang. Nanalo na siya at nung nanalo siya, anong ginawa niya? Siya ang pinakaunang umatake kay President Rodrigo Duterte. Anong tawag sa ugaling ganito.
Yun nga ang 10 million na allotted para dyan sa Isang Kaibigan na libro na pamimigay nga ng OVP, Videographer.
Bakit naman kasi nagtanong si Sen.
Dapat lang magtanong si Sen.
Risa?
Risa dahil responsibilidad nila ang magtanong at magsiyasat kung saan napupunta ang kaban ng bayan. Uy, videographer.
Political harassment yan.
Ano political harassment? Ano politicizing?
Pinopoliticize.
Hoy, videographer.
Ah, ang daming tanong.
Pinapaalala ko lang, yung pondo na yan, na hindi ko pa nakakatong is a wrap.
Na hindi pa rin <laughs> nakakagat yung.
Pero eto lang mga sasabi ko, videographer, pinapaalala ko lang sa inyo, mga batang helmet, na yung pondo na yan, eh hindi naman yan galing sa mga bulsa nila. Galing yan sa bulsa natin, galing yan sa tax ng bayan. Kaya dapat lang na siyasatin yan. Pera natin yan, pera ng taong bayan yan. Kaya buti lang talaga, nandiyan si Sen. Risa, no, para tanungin. Pero anyway, highway, mga kabatang helmet, ito muna ang ating comment of the day! Ang comment of the day ay galing kay Madam Bernadette Esperat. O, ayan ha. Sabi niya, "Hi Batang Helmet, wish ko na mag-ayos ka when in camera. Believe me, you'll elevate this sort of side hustle of yours. Somehow professional, both for you and your followers." Yan po ang sabi ni Madam Bernadette Esperat. Okay po. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyong komento, Madam Bernadette.
<laughs> Thank you po.
At pasensya na rin po kung ang ganitong itsura ay hindi kanais-nais sa inyong paningin.
Yes.
Pero maraming maraming salamat pa rin sa komento mo. Malay mo, sa susunod na mga panahon, makita niyo po, nakagaw na ako.
<laughs>
<laughs> Kasi diba, ano po bang pag-aayos ang gusto niyo po?
Kasi yan ang natural mo eh. Hindi ka naka-makeup.
O diba?
Hindi ka mahilig mag-makeup eh.
Eto na po yun eh. Eto na po.
<laughs> Woke up like this.
At saka, oo, woke up like this. At kung ano man po ang mapanood nyo na itsura ko sa mga nilalabas kong mga video, symbolism po yun kung ano yung content or yung konteksto na nilalabas ko sa mga araw na yon. Makikita nyo yung mga iba namin mga videos dyan, especially the food vlogs. Maayos na maayos po ako doon. <laughs> Dahil ang nire-represent ako doon ay yung pagkain. Pero eto, itong mga issue na to, mapapansin nyo, kaya nga tayo may Kapitan Kupit, hindi ka nais-nais yung itsura ko, parang woke up like this. Kasi yan ay sumasalamin kung ano man yung issue na tinatalakay namin ni Videographer. Pero kung yan po ay hindi maganda sa inyong paningin, okay lang po yon.
Pasensya na po.
At pasensya na rin, huwag po kayo mag-alala. Sa mga susunod na araw, may sulo na po ako. Nandun pa ako sa ilalim ng <laughs> Santa Cruzan. O, diba?
Huhu, sasagala ka, te?
Oo, kasi kailangan maayos. Dapat ano, presentable ako.
Sige. Sige.
Nakakahiya kay Ma'am Bernadette, Videographer.
Kahit ano, sa September isasagala kita.
<laughs> September, tapos na yung sagala, oy!
Para kay Mama Mary ba?
Ay, oo nga pala, para kay Mama Mary. Pero, lako, videographer, hihintayin ko ang sasabihin ni Sir Boogie.
Lo?
<laughs> Dahil si Sir Boogie ang aking konsensya.
Di ba? O kaya, si Snake.
Hala.
Charot! O, ayan nga.
Huh?
Pero maraming maraming salamat pa rin kay Ma'am Bernadette. At mag-comment na rin kayo dyan.
Yes, thank you po.
Baka yun na po yung mapili namin para sa comment of the day. O, di ba? Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo.
Mm.
As always, sabi ko sa buhay nag-helmet din ang book niyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Ba 'yan?
Ay, teka nga. It's a wrap.
It's a wrap. Gitla.
Ha?
Isa pa.
Naku, may magko-comment na naman yan.
Nagitla ka?
Eh, ah, hindi.
Nagitla ka?
Ayusin ko na talaga.
<chuckles> Ay.
<laughs>